Sa mga balitang mayroong pag-asa, General Conference Session twenty twenty-five, Global Mission, Unity and Purpose Reignited. Public Campus Ministry Day, ipinagdiwang sa Mountain Provinces Mission. Halos dalawang daang Adventist nakiisa sa Tree Planting Activity sa Puerto Princesa. Creative Disruption Summit ng S L P U M, panawagan sa Digital Discipleship para sa Harvest twenty twenty-five. Renewal of Vows ng mga mag-aasawa isinagawa sa Sariaya at Muntinlupa Central S D A Church. Oriental Mindoro, nagtipon sa Midyear Praise Program. Lahat ng yan, ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang Hope Today, H C N P News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kami nagbabalik upang maghatid ng balita at pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa Luzon. Sampung araw ng pananalangin, pagbobotohan at pagbubuklod ang nasaksihan sa sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri. Mula sa halalan ng mga bagong leader hanggang sa mga mensaheng tumimo sa puso ng bawat delegado, tunay ngang gumalaw ang Diyos sa gitna ng kanyang bayan. Isang paglalakbay ng pananampalataya na hindi lang para sa pandaigdigang iglesia, kundi para sa bawat isa sa atin. Para sa Balitang May Pag-asa, ihahatid ni Jeyush Madayag.
Sa Saint Louis, Missouri nitong July three to twelve, twenty twenty-five, nagtipon ng mahigit dalawang libo't walong daang delegado mula sa buong mundo para sa ika sixty-second General Conference Session. Isa sa mga pangunahing desisyon sa session na ito ay ang pagkahalal kay Elder Erton Kohler bilang bagong General Conference President ng Seventh-day Adventist Church. Siya ang pumalit kay Elder Ted N C. Wilson matapos ang mahigit labinlimang taong paglilingkod. Si Elder Kohler ay naglingkod bilang Executive Secretary ng General Conference bago maitalaga sa bagong tungkulin. Sa session, muling naihalal si Pastor Roger Caderma bilang presidente ng Southern Asia Pacific Division o S S D na magpapatuloy sa pangunguna ng labing isang bansa kabilang ang Pilipinas, Indonesia at Timor-Leste.
Kasabay nito, sa pamamagitan ng malawak na nominating committee na binubuo ng mga leader mula sa iba't ibang union at institusyon, nabuo rin ang bagong hanay ng mga leader na magdadala ng S S D sa mas masigasig na misyon para sa twenty twenty-five to twenty thirty. Itinalaga rin sa session ang bagong G C Associate Director para sa Youth Ministries, si Doctor Petronio Ron Henebago para sa Senior Youth Leader. Nagmula siya sa S S D bilang Youth Director at inaasahang magpapatatag na global na strategy at suporta para sa kabataan ng Global Church. Sa pamamagitan ng Harvest twenty twenty-five Campaign Report, ipinakita ng S S D ang heart ng kanilang misyon. Isang life-size na kalabaw ang dinala sa entablado bilang simbolo ng pagsasaka ng pananampalataya sa ten over forty window. Nakita rito ang limang yugto ng progreso: prepare, plant, cultivate, harvest at preserve na ginamitan ng kwento mula sa Myanmar, Timor-Leste, Singapore at Thailand. Sa pagtatapos ng sesyon, dala ng mga delegado, kabilang ang mga kinatawan mula sa Northern at Southern Luzon Mission, ang sariwang inspirasyon, panibagong pananagutan at panibagong sigla sa misyon.
The Philippines. Palakpakan!
Ito ay hindi lamang pagtatapos ng isang event, kundi simula ng panibagong yugto ng panawagang I Will Go. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa. Jeyush Madayag nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.
Kasaysayan ang isinulat ng Public Campus Ministry sa Mountain Provinces Mission sa unang pagdiriwang ng Public Campus Ministry Day, katuwang ang Amicus, layunin ng programa na hikayatin ang mga kabataan sa colleges at state universities na maging matatag na saksi ni Kristo sa kanilang mga paaralan. Isang patunay na buhay at aktibo ang kabataang Adventista sa misyon. Si Jackson Claudio para sa Balitang May Pag-asa.
Matagumpay nga na idinaos ang kauna-unahang Amicus Sabbath Day sa Mountain Provinces Mission Headquarters. Ang pagtitipong ito ay inorganisa nga ng Public Campus Ministry na dinaluhan ng mga dati at kasalukuyang membro nga ng Amicus, mga kabataang Adventista mula sa iba't ibang pampublikong paaralan at unibersidad. Ito ay isang buong araw na puno ng inspirasyon, patotoo, musika at makabuluhang mensahe. Nagbahagi ng mga patotoo ang ilan sa mga kabataan kung paano sila patuloy na naninindigan sa pananampalataya sa gitna ng mga hamon sa sekular na edukasyon. Sa lektura nga na Reaching Fellow Young People, pinukaw ang damdamin ng mga kabataan ukol sa pagiging aktibong saksi Ni Kristo sa kanilang mga campus. Ang pinaka-highlight ng araw ay ang isang mensahe ni Pastor Abel Gadiano, M P M Youth Director, kung saan kaniyang binigyang diin ang kahalagahan ng pagiging ilaw at asin ng sanlibutan, lalo na sa mga estudyanteng nag-aaral sa non-Adventist institutions. Hinimok niya ang bawat isa na gamitin ang kanilang presensya upang maipahayag ang kabutihan, pag-ibig at mga pangako ni Jesus sa kanilang kapwa.
This special day for our students, our young people, especially in the public campus ministry, is a unique program of our church. The reason why we do have one day a year is to remind, to strengthen our young people, specifically the P C M, of their mission. Their mission is to share the good news of salvation to their fellow students. And at the same time, this is one way to strengthen their faith, their commitment, and at the same time, their connection with fellow young people in doing the mission that God entrusted to us. And I'm so happy that Mountain Provinces Mission Amigos are very, uh, are here at gustong-gusto po nila talaga na makisali sa programang ito para malaman nila kung ano pa yung gusto nilang gagawin para sa ikalalago ng kanilang pananampalataya sa Panginoon at paano magiging uh, a part of the mission that God entrusted to them.
Ang pagtitipon ay natapos sa isang masiglang afternoon fellowship na may awitan, group dynamics at panibagong hamon sa paglilingkod. Naghahatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula dito sa Mountain Provinces Mission, Baguio City. Jackson Claudio para sa Hope Today.
Kalikasang may malasakit, pananampalatayang may aksyon. Yan ang ipinamalas ng halos dalawang daang Adventist sa tree planting activity sa Puerto Princesa City. Sa tulong ng lokal na pamahalaan, sama-samang nagtanim ang mga kabataan, matatanda at mga pamilya para sa mas maayos na kinabukasan. Isang simpleng hakbang na may malaking epekto sa ating kapaligiran. Ang detalye ng makakalikasang kaganapan, balitang may pag-asa ni Josamel Tadlas.
Pagtatanim ng puno, yan po ang isang masayang ginagawa ng ating mga kapatiran ngayong araw dito po sa Montible, bayan po ng Puerto Princesa City.
Muling nakilahok ngayong taon ang Adventist Community sa Puerto Princesa City, Palawan sa isinagawang taunang tree planting activity. Ito ay bilang pagtugon sa panawagan ng pamahalaang lungsod na hikayatin ang bawat mamamayan na makibahagi sa mga programa para sa pangangalaga ng kalikasan at upang mapanatiling ligtas, maayos at luntian ang ating kagubatan.
Ito po ay selebrasyon ng ating ika tatlumpu't tatlong pista ng Kaigibandit sa Puerto Princesa City. Uh, ang ating area po ay ten thousand hectares at tinanaman, tinanaman po natin ito ng forty different species na may bilang na ten thousand seedlings. Ngayong araw, kasama ng Adventist community, nakapagtanim po tayo ng humigit kumulang four hundred seedlings. Uh, mahalaga po yung pagtatanim natin ng puno para man-, may panumbalik po natin ang kagubatan dito sa ating area, sa Montible.
Uh, pinasasalamatan po natin ang city government dahil sa imbitasyon nila sa atin. Ano pat uh, kulang-kulang dalawang daan po ang mga participants natin dito po sa ating sinagawang Pista ay ang Kaguban sa araw po na ito. At uh, ang temang ito ay akma para po sa ating uh, kasalukuyang panahon dahilan sa krisis ng uh, climate change. So pinasasalamatan po natin ang lahat po ng mga kapatiran, mga bata, mga kabataan, mga young professionals, sa mga, uh, mga adults ay kasama po dito sa atin pong uh, tree planting activity dito po sa bahagi ng Montible.
Lubos ang tuwa at kasiyahan ng lahat ng nakiisa, mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda. Hindi inalintana ang kati, pagod at dumi, maitanim lamang ang mahigit apat na raang punong kahoy sa mga itinakdang lugar ng pagtataniman.
Masaya ang Central Church sa pakikilahok ngayong taon sa Pistayang Kagiban.
Ang Adventist Hospital Palawan po ay muli pong nakilahok, masayang nakilahok sa tree planting, Pistay Kagiban, at marami po sa amin ang first timer at masayang masaya po kaming nagtanim ng mga puno.
Mula po dito sa isla ng Palawan, bayan ng Puerto Princesa City, ito po si Jose Mel nagbabalita para sa Hope Today.
Sa panahon ng social media, panahon na rin para gamitin ito bilang makapangyarihang kasangkapan sa paggawa ng alagad. Sa isinagawang Creative Disruption Summit, inilunsad ang Digital Discipleship Strategy ng S L P U M bilang paghahanda sa Harvest twenty twenty-five. Layunin nitong ihanda ang mga creatives, engagers at distributors sa online mission ng Iglesia. Ihahatid ang makabagong balitang may pag-asa ni Teresa May Faina.
Nagsama-sama ang mga digital volunteers, millennial pastors at media teams mula sa Batangas, Laguna, Cavite at Mindoro Island Mission sa ginanap na Adventist Western Media Summit sa bulwagan ng Literature Ministry Seminar, Bugtong, Lipa City.
Sa hangarin ng Southern Luzon Philippine Union Mission o S L P U M na magamit ang buong potensyal ng media teams sa larangan ng digital ministry, isinagawa ang tatlong araw na programa na may temang Creative Disruptions from Scrolling to Discipling na dinaluhan ng humigit kumulang isang daang delegado. Ang programa ay pinangunahan ni S L P U M Communication Director Pastor Joe Orbe.
Well, what we expect from this event is actually uh, a life-changing transformation. No? Gusto nating makita na yung generation ngayon, and I'm referring to the millennials and the Gen Z. No? These are the ones uh, who were there at the advent of the social media. The new platform to reach out people is now in social media. There's a very big percentage that you will meet people actually in the social media. And this is where we're seeing the church. Are we ready to connect? Are we just there scrolling? Or are we just putting our stuff right there? We want to be more intentional. So this uh, creative disruptions, no, is intended to make our church members ready to engage in social media, to make disciples in social media, to share the gospel, and to see the journey of a transformation in social media.
Nahati sa tatlong breakout sessions ang mga delegado ayon sa kanilang tungkulin sa digital mission field sa pamamagitan ng naging resulta ng kanilang digital discipleship self-discovery. Ito ang mga content creators na magdidisenyo ng mga Bible-based content, graphics at videos na pinangunahan ni Sister Melo Ong. Ang mga Shepherd Online Seekers na tinawag na Engagers sa pangunguna ni Pastor Joe Orbe at pinangunahan naman ni Pastor Nino Anunuevo ang mga distributors na siya namang magbabahagi ng mga contents o pabalita.
Well, technology uh, is defined by the hands who hold them to operate it. No, it's not necessarily evil. It's not morally good. It is something that God placed in every strategic timeline so that the Word of God can penetrate the increase of population. Now is the digital age of internet. Why? Because we just can't reach them by any of this previous technology. But today, I believe that the coming of the Lord will be sooner than we think if we all engage in this technology. So I still believe, no? You can bring cell phones to church. You can use them to honor God. You can use them to increase your understanding of God's Word. So I think it's not telling them na huwag niyong gamitin yan, masama yan, you're conforming with the world. I think it's more of how can they be, how can this be useful in today's generation of mission of the church? Then I would say this technology will even be greater as we tarry longer for the waiting of the coming of Christ. So what can we do? The Lord has placed something in our hands. This must be used for the glory of God.
Sa huling pagkakataon sa commitment service ay idiniin ni Pastor Orbe na ang gawain ito ay hindi sa pansarili kundi para sa Panginoon, maging katulad ni Kristo anumang media platforms ang naririyan. Hindi magiging madali ang gawain, ngunit kung matibay ang ating relasyon sa Panginoon, ito ay matutupad. Ito ang dakilang misyon sa kasalukuyang panahon. Akapin ang tungkulin, creators, engagers, distributors.
Isang natutunan ko dito is uh, Hindi dapat natin isantabi itong mga technology pagdating sa ating mga church, kundi ituro natin kung paano ito gagamitin bilang isang tool sa pagpapalawig ng gawain ng ating Panginoon. Kasi sa panahon natin ngayon, sa ating mga churches, andun pa rin tayo sa sinaunang method na kung saan limit lang ang ating nare-reach ng mga tao pagdating sa evangelism tungkol sa ating Panginoon. So sa, sa ganitong uh, larangan na kung saan gumagamit tayo ng mga bagong technology, hindi lang within the area tayo uh, nakakapag-evangelize, nakakapag-ministry, kundi across the globe na po.
We should not be just mere scrollers. We are called to be disciplers. Right here, right now, we are being called to become digital missionaries. Um, a quote that really struck me from Pastor Joe Orbe is that don't be viral, be vital. So let's stop scrolling through our phones aimlessly and let's start discipling intentionally.
Bilang mga Seventh-day Adventist, humakbang nawa tayo sa larangan ng digital mission ng may intensyon at layunin. Be part of God's creative disruption, disciple the digital world. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, ako si Teresa May Faina para sa H C N P News.
Ang pagsasama ng mag-asawa ay mas lalong pinatatag sa biyaya ng Diyos sa ginanap na Renewal of Vows sa Sariaya, Quezon. Isang makabagbag damdaming selebrasyon kung saan muling sinariwa ng mga mag-asawa ang kanilang pangako ng wagas na pag-ibig at katapatan. Sa harap ng kanilang mga mahal sa buhay, muling ipinaalala na si Kristo ang sentro ng bawat tahanan. Para sa Balitang May Pag-asa, narito si Roel Velonza.
Matagumpay na idaos ang Affirmation of Love ng dalawampu't apat na couples ng Sariaya District sa Lutucan S D A Church na ginanap sa Sitio Highlander, Barangay Lutucan uno, Sariaya, Quezon.
Huling ginanap ang Renewal of Vows noong May eighteen, nineteen ninety-eight sa pangunguna ng namayapang District Pastor Jeremias Ocampo. Pagkalipas ng dalawamput pitong taon, ito ay muling nasundan sa pangunguna ng Sabbath School Director ng S C L C na si Pastor Santi Eranista. Siya din ang nagsilbing officiating officer ng naturang programa. Matagal nang pinagplanuhan ng Iglesia ng Lutucan na magkaroon ng Renewal of Vows at sa tulong ng Panginoong Diyos at sa sama-samang pakipagtulungan ng mga kapatiran at ng mga kabataan, matagumpay na isagawa ang naturang aktibidad ng distrito. Naging kapanapanabik ang kasalan dahilan sa mga karamihan sa mga ikinasal ay ang mga nakatatanda at ang naging konsorte nila ay ang kanilang mga anak at apo. Ayon kay Pastor Eranista, madalang ang ikinakasal ng mga nakatatanda kaya siya ay tuwang-tuwa sa kanyang nasaksihan.
Napakasaya sapagkat dito sa Iglesia ng Lutucan ay ating idinaos ang Affirmation of Love ng twenty-four couples. Sila ay masayang nagtalaga muli ng kanilang mga sarili at uh, kanilang kinonfirm ang pagmamahal sa isa't isa sapagkat nakita nila na napakahalaga ng pagiging mag-asawa. Kaya narito tayo sa reception area at narito nag-i-enjoy po tayo sa dami ng kanilang inihanda, sa napakasaya at napakasigla nila na programang atin pong dinaluhan. Ako po ang nag-officiate sa Affirmation of Love na ito. Kaya ako po ay blessed na blessed sapagkat tayo po ay nakapaglingkod sa mga twenty-four couples ng Iglesia ng Lutucan dito po sa Sariaya.
Na-experience ng mga couple ang affirmation of love. Tunay na napakaganda po ng activity ito sapagkat bilang Adventist couple, muli po kaming na-renew sa kahalagahan ng pagmamahal ng bawat isa sa aming pong mga mag-asawa. Gayon din bilang mag-asawa ang papel na ginagampanan ng mga mag-asawang Adventist sa huling panahon kung saan tayo po ay dapat ay maging pagpapala, maging instrumento sa mundong ating ginagalawan kung saan tayo po ay nasa huling panahon na, na binuklod ng pagmamahal na mula sa langit, mula sa Diyos at pananampalatayang anuman ang problemang dalhin sa atin ng mundong ito, mananatiling nakatayo, matatag at kumakapit sa pananampalataya sa ating Panginoon.
Matapos ang seremonya, nagkaroon ng picture-taking na may kagalakan. May nakalaan ding pagkain na pinagsalu-saluhan na animoy malaking piging ng mga bagong kasal sa inihandang reception sa naturang lugar.
Tunay po na nanariwa ang pagmamahalan ng bawat isa at sapagkat ito po ang panukala ng ating Panginoon na ang pagmamahalang ito ay mananatili hanggang sa siya ay muling dadating, at ang pundasyon po nito ay nagmula sa ating Panginoon. Kaya marami pong salamat sa tagumpay ng gawain ito. Ibalik po natin ang papuri sa ating Panginoon.
Feeling grateful po kami na mag-asawa na maging kabahagi po ng ating Affirmation of Love. Sa loob ng mahabang panahon na kami ay kinasal, uh, muli ay nabuhay, na-renew yung aming pagmamahalan dahil sa program na ito ng ating iglesia. Kaya purihin po natin ang Panginoon sa mga ganitong uh, uh, programa na kung saan ay nagpapatibay ng samahan ng mag-asawa at ganun din ng pamilya.
Nagkaroon din ng programa tulad ng slicing of cake at pag-inom ng juice na tanda ng malalim na pagmamahalan at ugnayan ng bawat mag-asawa. Lubos ang kasiyahang nilisan ng mga mag-asawa ang reception venue matapos ang selebrasyon.
Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Roel Velonza, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.
Hindi matatawaran ang kahalagahan ng pangakong binitawan sa harap ng Diyos. Sa Muntinlupa Central S D A Church, nagtipon ng ilang mag-asawa upang muling sariwain ang kanilang sumpaan sa isang espesyal na renewal of vows. Isa itong patunay na sa kabila ng panahon, ang pag-ibig na nakaugat kay Kristo ay nananatiling matatag. Alamin ang makabuluhang kaganapang ito. Balitang may pag-asa, ihahatid ni Ansley Escarcha.
Isang makabuluhang pagtitipon ang isinagawa ng mga miyembro ng Muntinlupa Central ng Seventh-day Adventist Church nitong nakaraang linggo sa Mayores Event and Catering Services, Silang, Cavite. Tampok ang temang Couples Affirmation of Love, I Am Yours Forever and Always. Isang renewal of vows ang ginanap na nagbigay diin sa kahalagahan ng pag-isang dibdib sa pananampalataya. Sa pangunguna ni Pastor Dionisius G. Sagnoy Junior, Area five Chairman, nagtipon-tipon ang mga mag-asawang miyembro ng nasabing simbahan upang muling sariwain at pagtibayin ang kanilang sumpaan sa harap ng Diyos. Ang pinaka-espesyal na bahagi ng kaganapan ay ang muling pagbigkas ng marriage vows ng bawat mag-asawa. Sa harap ng kanilang mga kapwa mananampalataya, ipinahayag nila ang kanilang dedikasyon, pagmamahalan at paninindigan sa isa't isa. Isang mahalagang paalala na ang kasal ay hindi lamang isang legal na kasunduan, kundi isang banal na tipan na pinagtitibay ng pananampalataya. Matapos ang seremonya, nagkaroon ng masayang picture-taking at salo-salo na lalong nagpatibay sa samahan ng bawat pamilya at ng buong simbahan. Isang inspirasyon ang hatid ng renewal of vows na ito, hindi lamang para sa mga mag-asawa, kundi para sa buong komunidad ng mga mananampalataya. Tunay ngang ang pagmamahalan ay mas tumitibay kapag ito ay nakaugat sa Panginoon. Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Ansley Vance Escarcha, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa gitna ng hamon at pagpapala, nagpuri ang mga kapatiran sa Oriental Mindoro sa kanilang Mid-Year Praise Program. Sa pamamagitan ng awitin, patotoo at pagsamba, naipadama ang walang sawang pasasalamat sa Panginoon. Isang masayang pagtitipon na nagpapalakas sa pananampalataya ng bawat isa. Alamin ang kaganapang ito sa Balitang May Pag-asa, ihahatid ni Jeren Latombo.
Mahigit isang libo at tatlong daang mga Seventh-day Adventists mula sa iba't ibang distrito ng Oriental Mindoro ang nagtipon para sa Area-wide Mid-Year Praise Program na may temang Harvest twenty twenty-five, Called to be Faithful. Ang makabuluhang pagtitipon ay isinagawa sa Bansud Gymnasium bilang bahagi ng paghahanda at pananalig sa malawakang evangelistic efforts ng bawat iglesia sa taong ito.
Tampok sa programa ang makapangyarihang mensahe ng mga piling tagapagsalita na sina Pastor Arnelio Gabin, Doctor Irene Gabin, Pastor Gerardo Cajobe at Pastor Relino Urbi. Samantala, sa mid-year report na inilahad ng bagong presidente ng mission na si Pastor David Morado, ay nasaksihan ang lubos na paggabay ng ating Panginoon sa kalahating taong paggawa ng bawat iglesia sa kanyang bukiran. Ang bilang ng mga bagong bautismo, pagdami ng bilang ng mga bagong bahay-sambahan at tagumpay ng mga pangdepartamentong pangangaral ay ilan lamang sa patotoo ng kanyang biyaya sa buong lalawigan. Bahagi ng pagtitipon ay ang pagkilala sa Panginoon, ganoon din ay isinasagawa ang recognition sa lahat ng mga naging tagapagsalita sa isinagawang Simultaneous Elders Evangelism noong buwan ng Abril. Malugod ring iniharap sa kongregasyon ang bawat individual na naging bunga ng mga malawakan at lokal na pangangaral sa buong area. Puno ng awitan, patotoo at paghamon ang programa na nagpaalab ng pananampalataya ng mga dumalo, gayon din ang pagpapalakas ng commitment para sa layunin ng Harvest twenty twenty-five. Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa Mindoro Island Mission, ako po si Sherin Latombo, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.
Tinatawagan po ang pansin ni Eunice Laurente Gaviola na ayon sa tala ay dalawampung taong gulang nang ipanganak ang kanyang anak at nakatira sa Daang Amaya two, Tanza, Cavite. Siya po ang ina ng batang si Megan Gaviola na huling nakasama ng kanyang ina noong August fifteen, twenty eighteen, bandang alas onse ng umaga sa Mama Mary Maternity Lying-In Clinic, Punta one, Tanza, Cavite. Kung kayo po ay magulang, kamag-anak o sino mang nakakilala kay Megan Gaviola, hinihiling po namin ang inyong agarang pakikipag-ugnayan. Maaari po kayong tumawag o mag-text kay Ginoong Rodolfo C. Buhay o I C ng M S W D ng Tanza, Cavite sa numerong zero nine nine eight, eight five eight, four nine four five. Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palagi tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga updates sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang ating online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ng A W R eighty-nine point one F M, Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng Adventist World Radio Manila, Northern Luzon Philippine Union Mission, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa news at hope channel dot p h o gamitin ang hashtag H C N P News sa inyong mga social media post. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, sa ngalan ni Pastor Sherman Fedacan, ako si Wilmer G. Mestrito at ito ang Hope Today, H C N P News.